Ito ay ang pangamba ng mga tsuper at operator ng tradisyonal na jeep na mawalan sila ng hanap buhay. Isa si Eric Consuelo sa anim na raang libong tsuper ng tradisyonal na jeep na lubos na maapektuhan ng programang ito.
Isang tumatakbo sa isip ko kung ano bang dapat kong pasukin na trabaho na pwedeng pangsuporta sa pamilya ko, sa mga pag-aaral ng anak ko, sa pambayad sa bahay.
Kaya mga tsuper gaya niya, sinusulit na raw ang bawat araw ng pamamasada kahit pa madalas daw na matumal ang biyahe.
Ngayong araw ay sasamahan natin si Tatay Eric sa kanyang pamamasada para malaman kung gaano nga ba siya kalapit sa kanyang jeep at gaano kaimportante ang tradisyonal na jeep sa ating mga kalsada. O tay, ako muna ang konduktor mo sa araw na to.
Araw-araw, mahigit labintatlong oras ang ibinabiyahe ni Eric sa rutang Moriones hanggang Divisoria sa Maynila. Kailangan niya kasing makaboundary ng five hundred pesos para sa kanyang operator at six hundred pesos naman para sa krudo kada araw.
Magkano po isa? Dose?
Rosie po.
Ang matitira sa pamamasada ang siya lang kikitain at maiuuwi ni Eric para sa pamilya.
May pahinga pa kayo, tay?
Doon ko lang po magawa umuwi. Minsan, nagsiselos yung asawa ko. Kasi gabi na, hindi pa ako umuwi.
Oo.
Minsan nga, parang gusto niya ako sabihan na huwag ka na matulog.
Sa halos dalawang dekada niyang pagiging tsuper, hindi raw ang peligro sa daan ang ikinatatakot ni Eric. Mas nangangamba kasi siya sa bantang pag-phase out o tuluyang pagkawala ng mga traditional jeepney gaya ng kanyang minamaneho. Lalo pat hindi raw kakayanin ng kanyang operator na palitan ito ng modern jeep. Nagkakahalaga kasi ng hindi bababa sa dalawang milyong piso ang isang bagong modern jeep.
Talagang hindi kaya, eh, lalo na isa lang ang jeep ko. Sino sino makakabili? Kahit siguro naman dalawa jeep mo, hindi mo makakayanin sa ganong halaking halaga ng modernization ng uh, jeep na yan eh. Wala tayong pag-asa diyan kung hindi maghanap na lang ng ibang hanap buhay siguro.
Kaya ganun na
Low battery, please charge.